Hello, mga ka-kitchen! Share ko sa inyo ang baon ni Twinkle today. Cookie and the Veggie Buddies. Ang cute ng baonan niya, no? Galing to sa Baon Buddy Bento Pack ng Papa Tomato Ketchup. It contains one 340 grams bottle of Papa Tomato Ketchup and this cute na Baon Buddy Food Keeper. 50 pesos SRP lang to! A little story time. Love na love ni Twinkle ang aming pet dog, especially si Cookie na according to her ay dog daw niya. Kaya naman for today, naisipan ko siya gawan ng dog-themed bento baon na kasama ang ating veggie buddies na si Carrie Carrot at Tommy Tomato. Super easy lang to, mga mams, at kayang-kaya nyo rin gawin para sa inyong mga chikiting. Using a cling wrap, shape your rice into a ball. Ito ang magsisilbing head ng ating dog. Slice the ends of your hot dogs and put it on the side of the rice to be the dog's ears. Maglagay tayo ng lettuce para walang empty spaces. And then, pwede na nating ilagay yung iba pang baon kagaya ng grapes, si Tommy Tomato, more hot dogs, chicken nuggets, and of course, si Carrie Carrot na in the shape din of a dog. Oh, ang cute, diba? For the eyes, gumamit ako ng nori sheets and for the mouth, cheese. And for the tongue naman, a small piece of hot dog. At syempre, for dipping, ang ating Papa Tomato Ketchup. O, diba? Ang cute at ang dali lang gawin. Mapapasarap ang kain ni Twinkle ng kanyang baon today. Kaya naman, mga mare ko, get a Baon Buddy Food Keeper na rin. 50 pesos SRP lang to at may kasama pang one bottle of Papa Tomato Ketchup. Try nyo na rin gawin to para sa inyong mga kids. Mas gaganahan sila kumain and it will encourage them to eat more vegetables. Until our next Baon vlog, bye!